So, ayan guys, para hindi mag-amoy kulob ang inyong damit, itong gagawin nyo para hindi mag-amoy yung damit nyo. Ayan, lagyan nyo ng powder. Ayan, suka. Ayan, saka baking soda. Ayan. Ano nyo guys ang ideya para hindi mag-amoy kulob ang inyong damit. Para kahit ibabad nyo siya ng ilang araw, hindi siya mangangamoy.
Hindi ako mag-shoot ng ano, cellphone.
At haluin. Ayan. Kaya ibabad na natin. Ayan. Ayan siya guys. So, diba? Pwede yan guys, kahit decolor, pwede nyo siyang ilagay. Kasi pag binabad nyo kasi ang decolor, ano yan, pag ahon nyo, ano yan, parang kumikintab yung kanyang kulay. Kaya sinama ko na. Hindi naman yan guys na umano eh. Hindi naman siya nagkukupas. So, ayun lang guys. Thank you for watching.